Nanumbalik ang kanyang paningin at manilaw na niyang nakita ang lahat. Isang bulag ang ipinamanhik o inilapit ng mga tao kay Jesus upang siya'y bigyan ng lunas ang siya ay makakita. Mga kapatid, pinapaalalahanan tayo ng ating Panginoong Hesukristo na maging masiyasat din po tayo at maging mapagtanggap. Ano po? Maging masiyasat at maging mapagtanggap, ano? Na kung saan, kung ano yung ginawa mo na pagpapakabanal ay ipagpatuloy mo upang ang ating Panginoong Diyos na natutuwa sa iyong pagbabalik loob sa Kanya ay mapuspos muli, ano po, at madagdagan, ano po, ng kabanalan. Alam niyo, kapag tayong mga nilalang ng ating Panginoong Diyos ay nakikita ng Diyos na nagpapakabanal, nagpapakabuti, nagbabalik loob, nadadagdagan at nadadagdagan ang kabanalan nino ng ating Panginoong Diyos. At kaya nga po, ang bulag na naandito sa ating pong Ebanghelyo, nagpatuloy ng kanyang buhay bilang lingkod ng ating Panginoong Diyos. Bakit? Dahil nang sinabi ng ating Panginoong Jesus, umuwi ka na, huwag ka nang dumaan sa bayan. Sinunod niya ang kalooban ng Diyos.